Hello everyone and hello sa mga Sagittarius dyan. This is your February 2025 reading. Bubunot tayo ng cards and let's see kung ano ba ang mensahe ng universe para sa inyo and kung ano ba ang mga advice ng universe para sa iyo. Okay? So, bunot tayo ng cards and let's see. Okay, sa mga bago sa inyo, ang goal ng channel natin ay magbigay ng light from above, mag-share ng positive energies and ng guidance na we really try to source from the Creator. Okay, so let's shuffle this, isa pa, and we're ready. Okay, Sagittarius, you have the Two of Cups, you have the Knight of Swords, Six of Cups, Eight of Pentacles, Two of Swords, Five of Pentacles, Seven of Swords, and Chariot reverse. Okay. Okay. Sagittarius, ang first two cards mo kasi, this is telling me na you are dealing with another person. This person can be anybody. Anybody. Tignan mo kung kanino to, saan to mag-fit. This can be a love interest. This can be somebody na you are getting to know. This can also be, pagdating sa ibang tao, pwedeng, alam mo yung parang minsan may friend ka pero hindi mo siya ganun ka-close. So ngayon parang nagiging close kayo. But it doesn't have to be romantic. Pero yung may iba naman na may bagong trabaho, ganyan, may bagong kaibigan, ganito. So, ang sinasabi dito, lalong-lalo na kung dun sa mga romantic na ano, minsan masyado kayong ideas, masyado kayong maraming gustong gawin, napakabilis ninyo. So, yun yung ano dito, yun yung situation ninyo na minsan excited na excited ka. And you are so eager. Pero yun nga eh, parang kakakilala nyo pa lang. Or parang nagsisimula pa lang yung relationship ninyo with this friend or with this possible na ano na jowa or baka possible na maging partner sa business, ganyan. So minsan napakadami mong gustong gawin, excited na excited ka, okay? You have the Six of Cups here, and ito ang sinasabi sa inyo na You are very tied to your childhood or tied ka doon sa mga nakalakihan mo, parang yung values mo laging naka-stick doon or minsan siguro naaalala mo yung mga times na nung bata ka, ganyan. There's something about kung saan ka nagmula na yun yung nagiging naaalala mo, doon ka nagbe-base, doon ka humuhugot, doon ka nagkakaroon ng ano tawag doon? Kumbaga yun yung tinitignan mong marka kung paano ka mag-move forward sa ginagalawan mo ngayon. Alam mo, nakikita ko sa inyo, Sagittarius, that you have been really working hard. Ang dami mong ginagawa kahit pagod na pagod ka na, kahit na hindi mo, kung pinupush mo talaga yung sarili mo eh. Ito yung nakikita ko sa inyo. And this is something na makikita natin, no, kung ano yung magiging effect nito sa inyo. You are, right now, Sagittarius, there is a situation kung saan nahihirapan kang mamili, nahihirapan ka na magkaroon ng desisyon. Ito yung situation for you na parang okay lang naman for you, pero na kahit na either way, parang hirap na hirap kang magkaroon ng desisyon eh. Parang kang, you know, hindi ko ma-pinpoint kung alin ito. Pero ang feeling kasi na to minsan sa inyo, pagka nakapili ka na, nagkakaroon ka ng alinlangan, nai-stress ka dito sa pinagpipilian na to. I'm not sure what this is, hindi ko makuha kung ano to. But there is something about hirap na makapagpili. No, let's see. Sagittarius, in the near future, there is a potential challenge for you na matatest ka pagdating sa iyong, ang tawag dito? Pagdating, may kinalaman siguro sa oras mo, sa trabaho mo, but there is a certain challenge ahead. Pero makikita natin, no, kung ano ba yung pwede pang baguhin. Alright? Okay. Pupunta tayo doon, pero ito muna. About you and other people. Yung ibang tao kasi around you, they are so scared. They are so scared to be hurt. Takot silang masaktan, takot silang maisahan. Yung mga taong kausap mo ngayon, bago mong nakikilala, meron silang mga experience in the past na nagiging careful sila, nagiging takot silang magtiwala, takot silang magmahal. Okay? So, it can be anything, no? It can be your romantic relationship or it can be another person na nakilala mo ngayon. So, Andun sila sa situation na yon na masyado silang nag-iingat sa mga bagong tao. At ikaw naman ngayon, ito ka, na napakabilis mo. Ito nga yung sinasabi ko sa iyo eh, napakabilis mo. Na para bang ay, close na close na tayo. <laughs> Or parang mapagkakatiwalaan mo na ako. So, I don't have an advice for this, but this is something for you to think about. Okay? Yun yung kailangan mong isipin. Yun yung sinasabi kanina, ito din yung sinasabi rito. Ngayon, ito ang advice sa'yo. Sagittarius, kadalasan kasi ikaw, ang dami mong imagination, ang dami mong gustong mangyari, ang dami mong ideas, ang dami mong nakikita na pwedeng gawin, and you're so excited about it. <clears throat> Na minsan, hindi naman talaga kayang gawin yun ng pagsabay-sabayin. <laughs> Sagittarius, I hope nakaka-relate kayo dito. Kasi ito yung sinasabi sa inyo na kung masyado kayong focus na focus sa pag-iilusyon, sa pag-imagine ng napakarami. Alam mo, I hope wala akong na-offend sa sinabi kong pag-iilusyon. Pero ito yung sinasabi dito na minsan kasi excited ka eh. So parang yung energy mo andun ka sa, kaya ko to, dapat ganito, pwede alam mo yun, parang lahat walang mahirap. Pero sa dami mong gustong gawin, nahihirapan kang mag-move forward, which is ito yung ngayon sinasabi. Nahihirapan kang mag-move forward kasi sa reality, hindi naman talaga kaya or hindi naman magagawan ng paraan na kaladkarin mo lahat ng gusto mong <laughs> magawa. Kasi in reality, eh, isang tao ka lang. Kumbaga, hindi siya pwedeng, hindi siya possible to do everything at once. Okay? So, yun sasabi dito. So, kung yun nga, siguro may kinalaman na itong card na to na may potential na challenges in the future. Baka nga kasi you need to think about na hindi lahat kayang gawin. Okay? And lahat ng gusto mong mangyari, eh, posible para sa ibang tao. Or minsan, yung iniisip mo na mangyari ay overwhelming talaga. Na nasusurround ka lang ng energy na parang kaya ko tong gawin, ganyan. Okay? So let's look at your advice cards, Sagittarius. Sa mga bago rito, if you haven't subscribed, please subscribe to my channel. I'm also on Facebook and on Instagram. Okay? First card natin is laughter. You need to focus on being light, being funny, and anything else na magbibigay sa inyo ng love or ng laughter <laughs> pala. Na minsan hindi mo na kailangan seryosohin ang lahat. Minsan you need to slow down. Slow down, tapos pagtawanan mo lang, alam mo yun, enjoy yung small things instead na minamadali mo ang mga bagay-bagay. Kasi minsan in those moments of lightness, yung moments na hindi naman sineseryoso, doon mo nakikita yung sarili mo and that's when you appreciate most things. Be in service. So, I think marami sa inyo ginagawa na ito, you're being in service, you're trying to help some people around you, pero do it more with the intention na you are being just wanting to help, no? And balancing it with your needs. New experiences and possibilities. Madaming darating sa inyo na bagong pwedeng mangyari, bagong pwedeng gawan ng situations or bagong situations na magkakaroon ka ng opportunities. So, let's see. Health. I will honor the physical vessel that enshrines my soul. Kailangan mong respetuhin ang iyong katawan. Kailangan mong alagaan ang iyong katawan. Because ito yung sinasabi sa inyo ng cards, because baka yung iba sa inyo ay pinupush na ang sarili sa kakatrabaho. Empathy, I am open to seeing both sides of a situation. So, kailangan mong magkaroon ng more of this understanding na kung saan nanggagaling ang ibang tao. Titignan mo din kung ano ba yung ginagawa, pinagdadaanan nila, ganyan. Before you are able to really do more with these people. Kailangan mo maintindihan kung saan sila nanggagaling. Okay? Next is, take a walk. Minsan kailangan mo mapag-isa or maybe kailangan mong magkaroon ng time na gumawa ka lang ng something na mapagliwaliw ka ng konti and magkaroon ka ng time for yourself na nakakapag-isip-isip ka. Next is build strength. Ayan, yung iba sa inyo kailangan din talagang mag-exercise. Yung iba sa inyo kailangan ding magsanay. Kasi minsan may mga opportunities in the future na kinakailangan na malakas ka. Kinakailangan na magkaroon ka ng Yung ready ka na harapin kung ano yung ibibigay sa inyong challenges or opportunities kasi baka hindi ka handa. So build strength. I think mas malinaw dito na kailangan mong maging malakas physically sa health mo, sa katawan mo. Kung kaya mong mag-gym, mag-gym. Kung kaya mong mag-exercise, exercise. Do something that builds strength sa iyong katawan. Okay? Kasi kung malakas ang katawan mo, if you are prepared to do those things na medyo challenging para sa iyo, then you are able to deal with those things. Take action. Kung meron kang ginagawang isang let's say it's a project or it's something na gustong-gusto mo nang gawin pero ang tagal mo nang <laughs> hindi ginagawa, you need to take action. Do something about it. Take action. Gawan mo ng something ito, Sagittarius. It's time for you to do it kasi sinasabi dito and pinapakita rito that you are so prepared. Ito na eh. Ito ka na eh. Kumbaga, hinog na hinog ka na dun sa mga bagay na ang tagal-tagal mo nang gustong gawin pero hindi mo ginagawa. Hinog na hinog ka na, Sagittarius. Baka ma-overripe na yan. No, really, you are prepared. Peaceful resolution. May mga bagay or situations or tao na you need to talk to or may mga parating na mga situations, challenges that are gonna give you difficulties. May mga bagay na mahirap gawan ng solusyon. Pero ang pinakamadali dyan is peaceful resolution. Remember na sa lahat ng bagay, pwede namang magkaiba kayo ng pananaw, pero kung peaceful ang lahat, then you don't have much problem. Just have that peaceful environment na hindi naman kailangan na bangayan. Okay? Next, have patience. Love is patient and kind. Always. So, minsan, hindi mo makuha yung gusto mo, hindi mo magawa ng nagmamadali ka, gusto mo agaran, gusto mo ora mismo. Yan ang Sagittarius eh. <laughs> Parang pagka may gusto, gusto. But have patience and really be Enjoy the process din, no? Magliwaliw ka, gawa ka ng iba. Ibaling mo ang iyong attention to other things na magbibigay sa inyo ng konting aliw na para hindi ka nakafocus dun sa gusto mo mangyari agad. So you need to have patience and you need to be kind. Okay? Next is love is all around you. There is love everywhere, all the time. Simply acknowledge that this as truth. So kahit ano pa yan, alam mo lahat tayo ay gawa with love. Ginawa tayo ng Diyos with full of love. So that everything around you is actually love. Minsan, nakikita, syempre bilang hindi tayo perpekto, madami tayong ginagawa at nasasabi. So sometimes feeling natin ang cruel ng world. But actually, everything is full of love. So you need to show love. And yun din yung babalik sa'yo. Love din. Diba? Okay, next. Okay, next advice card mo is solitude. Once you embrace the inner divine and your own sacred solitude, the right people arrive at the right time, exactly on schedule without forcing or chasing. So, hayaan mo lang na minsan parang, hayaan mo lang yung mga times na mag-isa ka na you enjoy it, you just being yourself, it's okay. And walang ano doon, walang, hindi kalait-lait yun kung ikaw minsan ay nagmag-isa lang. And you really just have to be yourself sa mga times na may alone time, me time ka, ganyan. It's fine. It's fine, Sagittarius, okay? Next. True love. Your wholeness and safety lie within, not from a partner. But this sovereignty actually leads to the deepest intimacy for you to stop using others. Let me stand on my own feet. Alam mo, Sagittarius, minsan hinahanap mo, siguro baka hindi mo napapansin na hinahanap mo yung pagmamahal sa ibang tao, hinahanap mo yung companionship sa ibang tao, or hinahanap mo yung security sa ibang tao, or yung love sa ibang tao. But yung iba sa inyo malamang alam na to eh, pero it's a reminder for you na ang love nanggagaling sa iyo muna. Mamahalin mo muna ang sarili mo. And that's where you will be able To attract everything else. Yellow, flexibility, adaptability, and personal power. Kailangan mong maniwala sa sarili mo. Sagittarius, you need to listen to yourself. You need to stand up for yourself because walang ibang maniniwala sa'yo kung hindi mo paniniwalaan ang sarili mo. And you need to stick to your own opinion. Kailangan mong paniwalaan ang sarili mo. Astral travel. Vital force, information, dream time, and soul travel. Minsan, sa panaginip mo, meron kang nagiging helpful na information, meron kang mga information na makakatulong sa iyo doon. Okay? Obstacles are blocks. Obstacles and blocks are lifted. All your personal good work, all your good personal work and your positive energy shift have overcome previous obstacles and blocks are lifted away. You will now experience progress and forward movement with your projects. Stay centered in gratitude to ensure that your flow of abundance continues. So, lahat yung mga challenges, alam mo na unti-unti na siyang nawawala. So, hold on to that. Next is take a divinely guided chance. All your positive change and successful ventures involve a degree of risk, and you are now ready to follow your divine guidance to new territories as you leave behind that which is comfortable and familiar but no longer appropriate for you. You make room for new and more meaningful opportunities. So, dun ka sa bago at dun ka sa mga bagong pwede mong gawin. Yes, minsan mahirap siyang gawin, but maybe that's where you have, yun yung kailangan mong gawin, no? So yan ang reading mo, Sagittarius, and I hope I see you sa next reading.